Samantala, maraming kabataan o mayorya ng kabataan ang nais maalis sa pwesto si Vice President Sara Duterte batay sa isang survey. Ang resulta ay bunsod umano ng kanilang pagkadismaya sa pamumuno ng bise. Ang detalye ihahatid ni Simon Ong.
Pumalo sa nasa walumpu't limang porsyento ng kabataan ang nais matanggal si Sara Duterte bilang ikalawang pangulo ng Pilipinas. Batay sa isinagawang survey ng Youth-led Center for Students Initiatives, nasa isang libo't pitong daan ng mga estudyante ang pumabor kung dapat nga bang matanggal sa pwesto ang bise. Lumabas din sa survey na halos isang libo't limang daan o nasa pitumpu't apat na porsyento ng mga ito ay mas gustong magsimula ng paglilitis bago pa man maghalalan sa Mayo. Ayon kay C S I Director for Operations Maria Aquino, ipinapakita ng survey ang pagkadismaya ng kabataang Pilipino sa pamumuno ng bise. Ito'y bunsod ng kawalan ng accountability at dishonesty, partikular na sa tunay na pinatunguhan ng confidential funds ng kanyang tanggapan. Dagdag pa niya, kinukumpirma lang ng survey kung paano nga ba talaga tinitingnan ng Filipino youth ang bise. Kaugnay na rin ang kanilang pananaw dito simula pa lang noong two thousand twenty-two elections. Samantala, iginiit ni Zambales First District Representative at House Assistant Majority Leader Jay Khonghun na pinapakita lang ng survey ang pagkadismaya ng kabataan noong ang bise pa ang kalihim ng Department of Education. Aniya, kung palpak na ang pamumuno ng bise sa DepEd, paano pa ngayong mayroong matinding alegasyon ng katiwalian laban sa kanya? Dagdag pa ni Khonghun, hindi nakatakataka kung bakit maraming mag-aaral ang naniniwalang dapat na siyang matanggal sa pwesto. Gayunpaman, binigyan diin niya na dapat pakinggan ang boses ng kabataan na isa umano sa mga unang nakaranas ng kapalpakan ng bise. Harapin na rin aniya ang mga alegasyon laban sa kanya. Huwag na itong iwasan kung talagang wala siyang ginagawa na masama. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Simon Ong, Congress News.